Direk Lauren, agad napasugod sa private resto kasama ang mga pulis. Yari Julia, husto na ang pangmamaliit mo kay Kim Chiu. Siyempre bilang pangalawang ama ay hindi na makapapayag na paulit-ulit siyang ginaganyan. Wala naman kasing masamang ginagawa, sadyang si Julia gusto lagi ng eksena at magpapansin. Doon pala talaga nanggulo sa birthday celebration ng anak ni Sir Deo. Respeto na lang sana, huwag dalhin ang ugaling ganun. Ito nga ang ilang komento. Alam niyo kung bakit hang, habang tumatagal, sobrang insecure iyan kay Kimmy. Nilamang na siya, halos lahat ba naman ng big brands na kay Kim Chiu na. Lahat ayaw na sasapawan. At balibalita ang super crush ni Julia itong si Paulo Avelino. Noon pa niya gustong makatrabaho. Sorry to say, sa ginagawa niya kay Kimmy, asa siya na entertain siya nito. May ugali pa naman si Paulo na kapag hindi niya gusto ang isang tao, dinidedma niya. Tapos ganyan pa yung nangyari kay Kimmy. Asa siya na pagbibigyan iyan. Yung mga mata ni Paulo ay para lamang iyon kay Chinita. Ayon pa sa isang komento, tama yan, Direk. Ireklamo na yan para hindi makaperwisyo ng iba. Sa labas palaging ginugulo si Kimmy. Alam na alam kung saan nagmana ng ugali. Ang daming galit na galit. Anong sa inyo rito sa panibagong update na yan? Sa panibagong mga projects, ang mga blessings ni Kim Chiu, patuloy din umaaksyon si Julia para sirain ang isang Kim Chiu. Anong sa inyo rito?